Nananatiling maganda ang tugon ng mga residente ng Iligan at Marawi City kaugnay ng mahigpit na inspeksyon sa mga lansangan bilang bahagi ng pagpapatupad ng martial law sa rehiyon ng Mindanao. Mula sa Marawi City, may live report ang ating kasamang si Alan Francisco. Alan?
Ilang araw simula nang magpatupad ng martial law sa buong rehiyon ng Mindanao ay kontento at positibo ang tugon dito ng ating mga kababayan, partikular ang mga taga Iligan City at mula rito sa Marawi City, partikular ito nga sentro ng bakbakan sa pagitan ng tropa ng militar at ng mga teroristang grupong Maute. Sa usapin ng seguridad, ang magagaling sa Iligan papasok ng Marawi ay istriktong iniinspeksyon. Gayun din ang mga mula rito sa Marawi patungo naman sa Iligan City. Puno ng checkpoints ang parehong lungsod. Partikular na lamang sa highway sa may bahagi ng Barangay Suarez ay may checkpoint kung saan nakapila ang mga sibilyan upang masuri kung ano ang kanilang mga dala-dala. Ang mga bag ay chine-check ng maigi kung may mga lamang kahina-hinalang bagay. Samantala, ang mga sakyan naman ay pinapara rin ng mga sundalong nakatoka roon, lalo na yung mga closed vehicle gaya ng kotse. Tinitiyak nila na wala itong mga sakay na kaduda-dudang mga tao. Sa ating pagmamasid kanina, napansin natin na yung unang ginagawa ng sundalo ay hinihingi ang driver's license ng mga dumadaang sasakyan. Bukod dyan ay nanghihingi rin sila ng mga identification cards. Wala namang reklamo yung mga kababayan natin dito dahil naniniwala sila na para rin sa kanilang kapakanan ng higpit ng seguridad dito. Nagpahayag rin ang mga taga rito ng kahandaan sa pagsunod o pagtalima sa mga utos ng kapulisan at ng mga sundalo, lalo't ayon sa kanila ay friendly o magalang naman yung approach sa kanila. Samantala, Princess, andito tayo ngayon sa may Kapitolyo ng Lanao del Sur kung saan dito nga ginaganap yung press briefing upang ibigay yung mga pagbabago o mga development kaugnay pa rin ng aksyon ng pamahalaan kontra sa mga terorista. At mula rin dito ay madalas na naririnig yung mga pagsabog at mga putok mula pa rin sa bakbakan ng dalawang grupo. Patuloy pa rin yung pagbuhos ng malakas na ulan mula pa rin dito sa Marawi City. At yan naman ang latest kasama si Albert De Rosario para sa Bayan. Ako naman si Alan Francisco, Marawi City.
Maraming salamat, Alan Francisco.